Good morning guys. Dala ko tong mga tools ko. May tumawag sa akin na aayusin ko daw yung exhaust fan ng ano nila, bathtub and uh, washroom. Okay, tayo na guys. Sana maayos ko kaagad para makatulog. Wala pa akong tulog eh. Galing eh, sa trabaho kanina, midnight ako. Kaya lang tumawag, kaya puntahan ko na para matapos ko na. Sana maayos ko kaagad. Ah. Ay, kapwa karpintero. <clears throat> Malapit lang naman dito sa bahay namin yung bahay ng tumawag na kaibigan. Ay, pasensya na lang mga kaibigan. Ang content ko ay mix vlog na lang kasi dito sa amin eh, trabaho, bahay naman. Kunting panahon na makaisip ng ibang content, yan, i-upload. Sana balang araw mayroon din time na puro diretso yung content na i-share ko sa inyo mga kaibigan. Kaya pagpasensya nyo na lang ako. Kasi gusto ko rin balang araw, gusto ko maging charity charity vlogger para makatulong sa mga kababayan natin na nangangailangan sa atin. Hindi lang sa atin, kahit sa anong lugar naman kung meron tayong maipon na mai, mai share sa sa mga nangangailangan. Ayun din ang pangarap ko, charity vlogger. Okay. Ah, punta na tayo sa bahay ng, ng ating kaibigan. Sana matapos natin kaagad para may time na akong matulog. Sana tama yung nabili niyang maganda yung nabili niyang parts. Yung exhaust fan na old kasi. Ah, pera. <clears throat> Nandito na tayo guys.
You got it all inside of you.
Uh, magandang umaga mga kaibigan. Nandito ako sa bahay ng isang kaibigan dito sa Winnipeg. Uh, sira daw tong ano niya, exhaust fan ng uh, washroom niya. Kaya subukan namin na ayusin. Bumili siya ng bago dahil yung luma ay ayaw ng ano, ayaw ng umandar. Tinesting ko naman yung mga switch. Mayroon namang kuryente. Kaya nagpabili ako ng bagong exhaust fan niya. Kaya ito, ito yung bago. Yan, yan yung bago. Ito na, Newton. Kaya subukan na natin na tanggalin yung luma. Ay, sana hindi tayo pahirapan na ano, ayusin. Yan. Tanggalin na natin itong luma. Lagyan natin ng ano. Pero dapat lang mga kaibigan, patayin nyo muna yung breaker ninyo. Ibaba niyo muna para sigurado kayo na walang kuryente yung aayusin nyo. Mahirap ang ano. Lalo na hindi tayo eksperto. Sinusubukan lang natin makatulong sa mga kababayan natin na medyo kulang ng experience sa kuryente. Pero alam naman nila. Alam, alam nilang gawin. Kaya lang minsan ay busy din sila sa mga trabaho nila. Eh, ako naman busy busy din sa trabaho, kaya lang may konting idea, kaya subukan na ayusin. Oh, eksakto. Sana eksakto ka kaibigan para masolve natin ang problema tong kaibigan natin. Kahit papaano eh, meron tayong kunting kasiyahan pagka tayo nagpapahinga na galing sa trabaho. Kaya ganoon ang ginagawa ko sa mga idol kong ano, vlogger. Pero ngayon na nasimulan ko na rin mag-vlog, minsan eh, <laughs> pinapanood ko na rin yung mga vlog ko.
Kuya, pakisubok na i-switch yung ano mo.
Oh.
Oh, mga kaibigan, umandar na. Oh. Kaya yung motor ang sira. Kaya pag kayo nasiraan, subukan yung kalikutin, pero huwag niyong kalikutin kung hindi kayo sigurado sa kuryente. Mahirap makuryente mga kaibigan. Kaya, kuya, pakipatay mo muna. Ang problema lang kasi kaibigan, yung dating ano, yung luma, hindi tapat yung butas. Paki ano mo yung flashlight, kuya? Pahiram muna yung flashlight mo.
Ah.
Pahiram yung flashlight. Tignan ko lang kung eksakto yung pinaka... Hindi kasi magkatapat. Hindi tapat yung ano.
Yeah.
Subukan kong ano. Ilabas ko muna, kuya. Pakipatay mo muna. Pakipatay mo muna yung switch niya, kuya.
Oh, patay.
Patay na?
Nakapatay.
Ah, sige. Kung maayos ko to kaibigan, masarap na naman ang tulog ko. Ang walang problema yung may-ari. Ah, uh, do you have pen, sign pen, kuya?
Ah.
Pentel pen? Tsaka yung flashlight, kailangan ko para masulatan ko yung ano. Ah, bawas tayo ng konti dito sa pinaka dito sa pinaka tainga niya. Kasi mahirap ipasok. Ah, hindi ba nakakilala sa akin, nung nasa Pilipinas pa ako, mga kaibigan, ako isang lineman, isang kolektor, disconnector pa sa Ilocos Norte Electric Cooperative. Ayan, kaya medyo hindi takot sa kuryente.
Sa pagkakarpintero mga kaibigan, dito na rin ako natuto sa Canada. Kasi ang unang trabaho ko noon ay wood shop, pero hindi ko alam, hindi naman ako perfect na karpintero. Minsan ay wala. Gusto ko pa rin matuto. Luma na tong ano namin, yung old na exhaust fan eh. Medyo may kunting diferensya, kaya binawasan lang ng kunti. Yan. one hundred percent. Oh, yan na mga kaibigan, tapos na. Narinig niyong umaandar na yung motor. Okay. Sandali lang guys, ilagay ko lang yung cover. Mga kaibigan, ilagay na natin yung cover. Ayan. Ah, ah ganito lang dito. Kunting kalikot. Hmm. Yeah.
Pwede.
Ah.
Huh?
One more, one more, one more, sir.
Just the carry on.
Kuya, i-try mo na.
Right.
Yeah. Wow! Ayos na kaibigan, no? Bagong-bago. Pahingi ng ano kuya, tissue.
Pero i-try muna natin kung isasak niya yung ano. Hihigupin niya yung
Sixty-six, sixty-six, C
open. Ay, yung ingay niya. Wow! Oh, check mga kaibigan ha. Oh, hinihigop niya yung moist. Ay, tissue pala. Oh. Yan, ayos na. Ganito lang kumita ng pera dito sa Canada kung alam mong mga likot. Pero wag lang sa ibang kalikutin ha. Bawal yan. Salamat sa mga tools natin guys. Kung walang tools, wala tayong magawa. Kaya mga gamit natin at ingatan din. Kasi ang mga gamit natin ay medyo mamahalin. Yan, may baril, may pang-cutter. Yan, ang ganda yung baril guys. Magnum three five seven yan. Pati number rin. Oh, ito naman yung ano, ginawa kong bakod noon. Ewan ko, ten years na to o seven years. Tagal na, ang dami pang halaman tong kababayan natin.
Pati, pati yung shed ka mo, yung shed mo in video.
Oh, pati yung shed na naayos din namin yan. Lahat, kahit sa kabila, yung kapitbahay nila, ako rin ang gumawa niyan. Mga kapitbahay dito, ako ang gumawa ng mga bakod nila. Yan, yan yung inassemble namin na shade. Ginawa ni Kuya, oh, ito yung mga halaman nilang ampalaya. Basta Ilocano, mahilig nga agmula ito pare kakabsat na imas kami na daw. Oh. Oh, yan yung mga bunga niya. Oh. Yan. Ado, adot bunga na kapsat dito yung mula ni Manong. Ito kapsat tayo ko tiya Ilocano mo lang, taga Tarlac. Tarlac kita Manong ya. Ah. Taga Tarlac kapsat. Parang no, danto time na nga agkuyog ka maminsan nagpa Philippines. No, mararami tungod di kubo-kubo, kubo-kubo mi di Philippines. Uh, thanks for watching guys. Uh, anyo mo lipatan na po nga subscribe dito isang kabasita channel ko. Winston Fil-Can T V. Good morning guys. Mga kaibigan, ito naman ang binigay yung tinulungan natin na kaibigan. Yan, may alak at <laughs> kunting alam niyo na, pambili ng pulots. Pulutan. Na yun guys. Bihira na tayong umiinom dahil masama din pagka ano, lalo pag nagdra-drive tayo. Kaya maraming salamat sa iyo kaibigan.